Pwede po kayong pumunta dyan sa link na yan para makita po ninyo yung plaka ninyo. Okay, so link natin dito mga kaibigan. Okay, so pag pinindot po yan mga kaibigan, pupunta po tayo dito sa LTO Tracker. Ayan, so pwede po kayo dito maglagay ng plate number, tapos ilagay nyo po dito yung MB file. Ayan, dyan. Lalo na yung mga 2013 pababa, ilagay nyo yung MB file ninyo. Hello, ito mga kaibigan, dapat yung tandaan. Dapat yung malaman bago tayo pumunta sa mga caravan or para malaman nyo kung saan merong caravan. So huwag nyo kakalimutan i-follow yung LTO Cabuyao Biñan District Office kasi nga po halos araw-araw meron silang caravan. Ngayon kung hindi naman po kayo nakapunta ng caravan, pwede kayong pumunta sa kanilang district office dyan po sa Biñan, Canlalay, Laguna, o kaya din naman po dun sa Santa Rosa Robinson o Robinson Santa Rosa. Nagbibigay po yan ng plaka Monday to Friday. Ngayon naman, kung sa caravan kayo pupunta, ito po mga kaibigan, ang schedule nila para po bukas or sa mga susunod na araw. Kaya kailangan po ay naka-follow kayo dyan. So, sino po ba yung mga mabibigyan dito? Yung mga 2017 pababa po, ayan nakasabi po dyan na mabibigyan po yan ng mga plaka. Pero paglilinaw din po mga kaibigan na yung mga 2017 hanggang 2014, mga 90% po yan ay mabibigyan po ng plaka. Bakit po ba 90% ang masasabi ko na pwedeng mabigyan ng plaka? Kasi minsan may pagkakataon po na kapag nandoon tayo sa caravan ay meron pong plaka na nakuha ng dealer o kaya nakuha na po ng ibang tao yon. Kasi minsan po yung first owner nakakakuha or minsan naman po kinukuha na ng mga dealer yan. Kaya 90% po eh 90 to 95% po siguro yung makakakuha ng plaka sa mga caravan. Ngayon, kung ang motor mo naman o yung iyong year model eh 2013 pababa, mga kaibigan, ito makinig po tayo. Kung para hindi po masayang yung lakad natin, ay kailangan po kayong pumunta dito sa LTO Tracker. Ayan. So, nandito po yung link, kaya tamang-tama po sa mga bagong followers natin dyan. Ito po yung link, kahit hindi po ito sa dito lang sa Cabuyao Biñan District Office, kahit hindi po dito sa page na yan, pwede nyo pong gamitin tong link na yan. Pwede po kayong pumunta dyan sa link na yan para makita po ninyo yung plaka ninyo. Okay, so link natin dito mga kaibigan. Okay, so pag pinindot po yan mga kaibigan, pupunta po tayo dito sa LTO Tracker. Ayan, so pwede po kayo dito maglagay ng plate number, tapos ilagay nyo po dito yung MB file. Ayan, dyan. Lalo na yung mga 2013 pababa, ilagay nyo yung MB file ninyo. And then, so i-click nyo lang yan. Kung ang lumabas po dyan mga kaibigan, dyan sa mga, dito sa kinilik ninyo, ayan, sa plate number niya, may lumabas po dyan na number. But 2013 pababa, lumabas po yung plate number ninyo, ay ang gagawin po ninyo ay doon po tayo pupunta sa for delivery kasi hindi nyo po makukuha yan sa mga caravan.
And kung naman po ang lumabas po doon sa dito, sa tracker na to o sa LTO tracker na yan, ay yung MV file pa rin o yung maraming number o parang 11 number po yun, ay pwede po niyang makuha sa mga caravan na nakalagay po sa mga page na yan. So, yung tulad niyang nakalagay po dyan, mga kaibigan. So, para hindi po masayang ang lakad natin, syempre, ay ma-check po muna natin yung mga motor natin o yung MV file natin o yung year model natin dito po sa LTO tracker. Okay, so yun mga kaibigan na 2017 pababa. Okay, sa mga bagong followers natin dyan. Yung mga 2018 pataas, pwede nyo rin naman i-check sa mga LTO tracker. Pero hindi po ninyo makukuha yan sa mga caravan kasi sasabihin lang din po ni LTO tracker sa inyo ay doon po ninyo kunin sa regional or sa mga dealer. Basta 2018 pataas po yan. Okay? Then, sa mga nagtatanong naman, yung mga taga malalayong lugar, kung pwedeng kumuha, pwede po kumuha dito yan. So, magdidepende pa rin tayo sa LTO tracker kung mayroong lumabas sa plate number o walang lumabas sa plate number. At doon po sa mga nagtatanong kung pwede daw kunin yung kanilang mga plaka kahit installment, pwede po yan kasi nga po, bayad na rin naman po yan yung mga plaka ninyo at pwede nyo pong kunin sa mga dealer yan. Okay? So, ayan mga kaibigan, sana may natutunan po ulit sa video na to. Sana nakatulong ulit ang video na to para sa mga gustong pumunta sa mga caravan sa malapit sa lugar ninyo. Okay? So, yun. Pero doon sa ibang lugar na malalayo, tapos wala naman dito sa Laguna o kaya sa ibang province kayo, syempre huwag niyo ikakalimutan i-follow yung mga page ng LTO dyan sa lugar ninyo para alam po ninyo kung anong schedule ng caravan nila o sa mga district office. Okay? So sa mga, ito po kalimitan, ang mga kumukuha dito ay yung mga busy tao. <laughs> Ayan. Yung lagi po may pasok na Monday to Friday. Pero kung halimbawa naman free time naman kayo Monday to Friday, pwede kayong kumuha sa mga district office ng inyong plaka basta 2017 pababa. At magdidepende pa rin ulit, sasabihin ko sa inyo, sa LTO tracker na nakalink po sa baba. Ayan, okay? So, ayan lang. Maraming salamat mga kaibigan. Sana nakatulong ulit ang video na to. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Bye! Thank you.